Willie Revillame kumpirmado na. Game na game nang tumakbo sa pagkasenador ang TV host na si Willie Revillame sa darating na 2025 midterm elections. Inanunsyo yan mismo ni Willie sa naganap na prayer rally sa Davao City noong January 28. Sa talumpati ng TV host, naikwento niya na dati siyang inalok ang dating Pangulo na si Rodrigo Duterte at Senador Bong Go ng pwesto para sa senatorial lineup ng kanilang partido. Ayon sa kanya, kinailangan niya itong tanggihan dahil sa contractual obligations na kanyang show na Wowowin. Last March 2 years ago after ng COVID-19 pandemic, pinatawag po ako ni Senador Bong Go at ng mahal na Pangulo Rodrigo Duterte at ako ay kinausap nila sa Malacanang. Yun po yung pinapatakbo niya ako bilang senator. During that time, meron akong programa sa GMA, yung Wowowin, pagbabahagi niya. Anya pa, sabi ko, mahal na Pangulo, meron pa po akong kontrata at hindi ko pa po kaya. Paghanda na po ako, pag-iisipan ko. Sabi nila, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Kung ano ang nasa isip mo, yan ang sundan mo. Hindi po nila ako pinilit. Nabanggit din ni Willie na matagal-tagal din niyang pinag-isipan ang pagtakbo sa darating na eleksyon. Nagdasal ako at hindi ako nakatulog at naluluha ako dahil isang karangalan sa katulad kong TV host na alukin ng isang presidente ng Pilipinas na magsilbi sa bayan, sambit niya. Patuloy niya, ang sabi sa akin, mahal ka ng tao, pareho tayong mahal natin ang mga kababayan natin. Kailangan ka namin sa Senado. Noong sinabi niyo yun sa akin, sinabi niyo, kailangan hindi ko kayo mapahiya kaya ako tumanggi sa inyo. Sabi mo sa akin, saludo ako sa iyo Willie dahil sinunod mo ang puso mo. Saad pa ng TV host. Iginiit din ni Willie na ang pagiging isang public servant ay tungkol sa pagsisilbi sa bansa. Dapat hindi politiko ang tawag sa mga nagsisilbi sa bayan. Dapat ang tawag sa kanya ay publiko serbisyo. Public servant. Wika niya. Paliwanag ng Wowowin host, dahil kapag nahulaan ng politiko, nandyan ang away, nandyan ang ego. Ang sarap ng isang bansa na walang nag-aaway, walang kulay na pinipili, nagkakaisa, nagmamahalan, dagdag niya. Ani pa ni Willie, ipinagdasal ko tong mabuti. Kung ano po ang desisyon ninyo, palagay ko handa na ako. Pangako rin niya sa naging speech, handa akong gumawa ng kabutihan, handa akong magsilbi, hindi lang sa bayan, handa akong magsilbi sa mga nangangailangan ng tulong. Pagkatapos nito ay itinaas ni Duterte ang kamay ni Willie na sinaksihan ng lahat ng mga dumalo sa prayer rally.
Bigyan ng jacket yan, at muling nasaksihan ng audience ang pamimigay ng jacket ni Willie at si Duterte ang nauna sa mga binigyan nito. Ayon sa isang political analyst, kapag natuloy ang pagtakbo ni Willie sa 2025, magiging mas mahigpit ang laban para sa 12 na pwesto sa pagkasenador. Si Willie Revillame ay isa sa mga batikang komedyante at TV host sa Pilipinas. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamayamang showbiz celebrity sa Pilipinas. Naibabahagi niya umano ang mga biyayang ito sa ilang mga game show niya na talagang pumatok sa masa tulad na lamang ng Wowowin.